Sa mga pangenot na bareta, dos punto dos milyones pesos na kantidad nin shabu asin marijuana nakumpiskar sa duwang dayo sa Iriga City. Duwang miyembro kan Concepcion Criminal Gang, voluntaryong nagsuko sa Libon P N P. Lalaki nadukayang gadan asin may tama nin bala sa Sorsogon City. Kaso kan malnutrisyon sa rehiyon nagbaba. Asin, wedding coordinator na nag-a la groom, viral online.
Maray na hapon, Biyernes, Pebrero dos, taong dos mil twenty-four. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, dos punto dos milyones pesos na kantidad nin shabu asin marijuana nakuha sa posisyon kan duwang dayo sa Iriga City. Si May Arango sa detalye.
Di na nakapalagpando ang persona makalihis na makorner kang otoridad sa pigkasar na buy-bust operation sa Zone three Nakar Street, Barangay San Isidro, Iriga City. Alauna nin hapon, kasuodma. Binisto ang mga sospek na sinda Efren, kuwarenta y singko anyos, asin Flormata, kuwarenta y tres anyos, parehong residente kang Barangay Mahadaing Canlubang, Calamba City, Laguna. Segun kay Police Captain Bella Sereno, tagapagtaram kang Iriga City Police Station, disisiete bloke ni marijuana na nagkakantidad two million forty thousand pesos ang nakuha kang operatiba sa posisyon kan mga sospek. Apwera kaini, twenty-five pang gramo nin shabu ang nakuha sa mga sospechado na nagkakantidad one hundred eighty mil pesos. Nakuha man sa posisyon kan mga sospek ang ninety-nine mil pesos na boodle money.
Kababayan na naliligaw ng landas, uh, ina-advisean po natin sila na magbagong buhay na po sila. Dahil uh, marami po tayong mga programa na ibinibigay ang ating gobyerno para sa kanila.
Dugang pa kan otoridad, padagos pa nindang pigbeberipikar kung may kinakaatubang pag-ibang kaso sa saindang lugar ang mga suspetsado. Naaresto man ang mga sospek matapos na may magpaabot nin sumbong sa otoridad.
Abot po namin ang aming pasasalamat sa ating pong mga kababayan dito sa siyudad ng Iriga dahil po sa kanilang binibigay ng mga informasyon na malaking tulong po sa ating himpilan para masugpo po natin ang pinagbabawal na gamot.
Sa presente, nasa kustodiya na kang Iriga City Police Station ang mga sospek asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Duwang miyembro kan Concepcion Criminal Group voluntaryong suminuko sa Libon P N P, mantang pigtutukdong sub-leader kan grupo na nadakop sa Laguna nakadetine na sa N B I Bicol. Nagbabalik si May Arango.
Dugang na duwang miyembro kang Concepcion Criminal Gang o C C G ang suminuko sa otoridad ngunya na semana. Miyerkules nin aga Enero treinta y uno, kang personal na magpasiring sa hepatura kan Libon Municipal Police Station, ang sarong nagpabisong miyembro kan C C G, kaiba ang sarong opisyal sa barangay. Base sa suminukong miyembro, siya ang pigsusugo kang grupo nga ni ipaapod ang mga drug pusher sa banwaan sin pigkikikilan. Antes ang pagsuko kay di, inot nang nagsuko kang Martes Enero trenta, ang saro pang supporter kan C C G na nakatoka man sa pagkolekta nin pagkakan asin kwarta sa mga negosyante. Saro man ang miyembro kang grupo ang voluntaryong nagsuko sa Libon P N P kanakaging Enero twenty-six. Segun kay Police Captain Victor Borjal, kasabay kang pagsuko kan mga inian promisa man na makikipagtabangan sinda sa otoridad, ngani dagos ng mabuwag ang grupo.
May ano namin sa mga barangay para sakali uh, magbigay sila ng impormasyon, yung tama naman para umalis sila, umalis na sila dyan. Maraming nadadamay po dyan sa ano daw, mga sa wala namang ano, pinaglalaban. Ang ano lang naman nila, pera lang naman eh. Yan lang naman nakita ko motivation dyan eh.
Mientras tanto, nakadetine na ngunyan sa opisina kang N B I Bicol ang nadakop nindang sub-leader kan C C G na si Ruel Cabrillas. Segun kay Attorney Jesse Jimenez, mantinidong makusog ang grupo sa ibong kang pagkagadan kang pinaka-leader kan C C G na si Gilbert Concepcion. Pagsuko kang ibang miyembro asin pagkakadakop ninda kay Cabrillas. Katunayan, makalis ang pagkagadan ni Gilbert, nagkakaigwa subot ngunya ning reorganization ang C C G, kung saan may tulong grupong pigbibilog na naman sa Banwaan, na pamamayuhan ni Darex Bragais o Richard Rabe, Jonathan Rehale o Marasigan, asin kan sarong dai pa na-identifikar na persona. Si Rabe asin Rehale ang pigtutukdong sub-leaders kan C C G na parehong may tig quinientos mil pesos na patong sa payo.
We know based on our intel- intelligence gathering, may mga mata pa rin sila doon, may mga asset pa rin. Up to now. Kasi buhay pa yung dalawang matinding sub-leader ni Gilbert.
Hindi pa natin maas- masasagot kung talagang uh, safe ang Libon, pero mag-ingat na lang muna ang mga tao para sa pagbabalik nila ulit.
Napag-araman man kan N B I Bicol na antes na magadan sa engkwentro si Gilbert, nakabakal pa subot ini nin tulong high-powered firearms kung sa induwa kay na nailusot na sa rehiyon, mantang nasa kamot na nindaan saro sa tulong pigsasabing dekalibreng armas.
Ang N B I po, together with our team, N B I Naga at N B I Laguna, Actually, may mga nagtatago pa rin sa other regions like Region four, Region three. Ah, ano pa rin kami, hindi kami titigil hanggang hindi sila naubos.
To continue to support the N B I kasi we aim to totally eliminate this group. Hindi lang po siguro ang N B I ang uh, tulungan nila, lahat ng law enforcement agency operating the, uh, within the region. Kasi ang ganitong mga operations will never be successful kung walang uh, cooperation, participation, and contribution ang uh, lahat uh, ng member ng community.
Sa presente, twenty pambangkay ang pigahanap kang N B I Bicol na pinagsasabing ginadan kang grupo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
disnwebe anyos na motorista gadan kan suminalpok sa sarong trailer truck sa Talisay, Camarines Norte. Si Nomer Corporal sa detalye.
Sa video nakuha ni Ian Robles, mahiling ang pagtong akuder kang response team sa duguan ng motorista. Makalihis na makabangga sa likodan na parte kan sarong trailer truck sa diversion road sakop kang barangay Itumang, Talisay, Camarines Norte. Pasado alas otso ning banggi kang nakalihis na Miyerkules, Enero treinta y uno. Binisto ni Police Major Conrado de Vera, ang hepe kang Talisay P N P ang biktima, na sarong disnuwebe anyos na lalaki, asin residente kang Capalonga sa parehong probinsya. Base sa investigasyon, gikan ang biktima sa Daet, asin pigbabaybay ang direksyon patalisay, alagad pag-abot sa lugar kang insidente, day kaani nariparo ang trailer truck na papaluwas sa sarong bodega na nauli sa saiyang pagkakadiskwido. Sa kusog kang pakakasalpok, nakalasik ning pirang metros ang motorsiklo kang biktima. Tulos man ining pigdara sa Camarines Norte Provincial Hospital, alagad pigdeklarang dead on arrival.
Nag-ano po, kung, nag-ano po kasi nag-uurong yung truck, mahaba po yung truck. Kumbaga nasakop niya yung buong ano halos, yung buong lane sa kabalagbag yun.
Mm.
Siyempre paurong po at ilalabas nga doon sa bodega yung truck. Truck po yun, may mga karga, ay nagbangga siya duman. Sombrero, ay yung helmet niya po ang hindi pala ano, parang yung pinapatong lang na ano, yung gawa-gawa.
Mm. Okey.
Hindi po siya yung talagang ano, full face, yung half face lang.
Mm.
Aminado man ang hepe na nagkapira naman ang insidenteng naitala ninda sa nasambit na tinampo. Madiklom kaya digdi na posibleng naging rason kung taano day tulos nariparo kang biktima ang pagluwas kan truck.
Sabi po nung driver, mayroon pong dalawa. Kaya lang doon sa C C T V nung i-search po ng investigador, wala mang nakitang ano. Siguro nag-iwas yung ano, yung nagmamando. Iwa daw nagsisinyas, pero garo dahil man purpose ay ano, ang gusto lang nila, makaluwas itong auto.
Hmm.
Ay manggaro naglihiling kung taong mabangga.
Dai naman nagsangat paning kaso ang pamilya kang biktima matapos na akuon kan driver ang gastuson sa lamay asin pagpapalubong sa biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Labi trenta ang overseas Filipino workers hale sa Camarines Sur nakaresibi nin livelihood assistance gikan sa O W A Bicol. Nagbabalik si Nomer Corporal.
Total na treinta y nuwebe O F W hali sa Camarines Sur ang nakaresibi ng livelihood assistance gikan sa Overseas Workers Welfare Administration o O W A Bicol kang nakaaging Miyerkules, Enero treinta y uno. Dai mababa sa twenty mil pesos ang pigtao para sa mga aktibong miyembro kang ahensya. Depende pa ini sa bulan o taon kang saindang serbisyo. ten mil sundo singko mil pesos naman para sa mga O F W na bakong miyembro kang O W A. Parte ang nasambit na financial aid sa Balik Pilipinas Balik Hanap Buhay Program kang O W A Bicol. Sarong programa na nagtataong panibagong paglaom sa mga distress o displaced O F W o ang mga O F W na nawaran ng trabaho sa pagkaka-terminate kang kontrata o dai natapos ang kontrata asin piniling mag-uli na sana. Sigun kay Nika Balisbis, ang communication officer kang ahensya, haloy na ninda ining programa na obhetong makapagtaong hanap buhay o sadit na negosyo sa mga O F W na nawaran ng trabaho. Asin pasasalamat man kan sa indang opisina sa mga O F W na nagsakripisyo sa ibang nasyon maski sa halipot na panahon.
Siyempre kasi very active and very present ang O W A sa reintegration na tinatawag ng mga O F W. So kapag may, ang goal kasi ng O W A is to deliver um, satisfactory na um, programs and services sa ating mga O F Ws. So kapag nakauwi yung uh, O F W sa Pilipinas, hindi namin pinapabayaan. That is why nag-create kami ng mga programs kung saan pwede silang um, mag-put up and then mag-start again here in the Philippines.
Antes ang pagtaong asistensya sa mga O F W sa Camarines Sur, enot nang natawan kan parehong asistensya ang mga O F W hali man sa limang pagtaraid na probinsya kan nakaaging taon.
Hmm, actually, all around the Bicol region, nagre-release tayo dyan ng mga um, livelihood assistance under this Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program. Meron sa Masbate, meron sa, basta sa six provinces ng Bicol. May mga applicants tayo and then may mga na-release na din tayo.
Mientras tanto, ngani mas makatabang pa sa mga O F W kang nakaaging bulan, nagkondusir man ng orientation ang ahensya para sa mga bago nindang kwalipikadong scholars sa lindong kang Education for Development Scholarship Program asin O F W Dependent Scholarship Program, kung saan labing-siyete bagong scholar ang napili hali sa Camarines Norte, mantang kwarenta y kwatro naman ang gikan sa Camarines Sur. Pagsisyerto kang ahensya, mas papakusugon ninda ang saindang mga programa. Ngani padagos na makapagtaong alalay bako sana sa mga Bicolanong O F W, kundi pati naman sa mga nabayang pamilya kan mga O F W. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Lalaki nadukayang gadan asin may tama nin bala sa Sorsogon City. Kaso kan malnutrisyon sa rehiyon nagbaba. Asin wedding coordinator na nag-a la groom, viral online. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online T V.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Lalaki nadukayang gadan asin may tama nin bala sa payo sa Sorsogon City. Iwal sa daga, pigtutukdong motibo sa krimen. Si May Arango sa detalye.
Sarong persona ang nadukayang gadan asin may tama nin bala sa payo alas kwatro nin aga kasuodma sa Barangay Pamurayan, Sorsogon City. Binisto ni Police Lieutenant Colonel Jeric Donsadya, hepe kan Sorsogon City Police Station ang biktima, na si Roger Ledesma Hamisola, nasa tamang edad asin residente kan parehong lugar. Alas sais nin aga kan madiskubre ang bangkay kan biktima, kan sarong residente man sa lugar. Sigun sa hepe, iwal sa daga ang saro sa mga pighihiling na motibo sa krimen.
Tinitingnan namin ang anggulo is yung one, yung about sa land dispute na kung saan meron mga record sa barangay na naayos na and uh, meron pa ding mga other mga lupa na kung saan na uh, pinag-aagawan pa.
Dugang pa kan otoridad, may person of interest naman sindang pigtututukan.
Meron tayong mga tinitingnan dito na other uh, possibilities to identify such as yung C C T V na dinaanan, then nasa bahay, then yung uh, napagtanungan.
Katakod kaini, hinagad man kan otoridad ang kooperasyon kan mga residente. Urog na itong posibleng nakahiling sa panggagadan na magpasiring sa saindang hepatura asin dai matakot na magtestigo ini, ngani matawan nin hustisya ang biktima. Sa presente, nakapatente na ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Kaso kan malnutrisyon sa Bicol nagbaba sigon sa National Nutrition Council Bicol. Si Regine Bues sa detalye.
Pirming pigsisiguro ni Nanay Abe kan Barangay Victory Village, Legazpi City na masusustansyang pagkakan an sa iyang pigtatao sa sa iyang tulong saradit pang-aki. Apwera kaini, pirmi niya man pigpapatumar nin vitamins ang mga ini ngani mas siguro na mabaskog ang salud kan sa iyang mga chikiting.
Vitamin sa baby, sa mama, tsaka sa prutas, prutas tsaka gulay.
Sigun kay Arlene Riario, ang pamayo kan National Nutrition Council Bicol, tama ang mga paagi ni Nanay Abe. Sa siring man kayang lakdang, mababawasan ang kaso ng malnutrisyon sa Kabikulan. Katunayan, sabi niya, nagbaba ang kaso kan malnutrisyon sa rehiyon kan nakaaging taon. Base sa datos, ten punto singko porsyento na sana ang bansot sa rehiyon, singko punto sais porsyento ang underweight, singko punto sais porsyento ang wasting, asin dos punto setenta y tres naman ang overweight o obese.
Nakalagay sa ating Regional Development Plan for twenty twenty-four, at ito yung ating uh, uh, counterpart o regional plan natin sa Philippine Development Plan, na dapat bumaba again ng one percent minimum ang ating uh, bansot or uh, prevalence ng uh, stunting dito sa Bicol Region.
At ini-expect natin na ito ay uh, marireach natin.
Ngani padagos pang magbaba an kaso kan malnutrisyon, may mga pigkukondusir an ahensya na programa ngani ini an matawan kasimbagan. Arog kan pagkakaigwa nin mga feeding programs asin pananao nin mga bitamina. Apwera sa kaakian, pigtututukan man ninda an mga expecting mom sa rehiyon.
Ang N N C mismo rin ay merong uh, feeding program, tawag namin doon, Tutok Kainan. As in tutok, I mean, you know, talagang todo pansin. Tutok Kainan National uh, Dietary Supplementation Program. And right now, may ongoing tayo nito sa Camarines Sur at sa Catanduanes. And uh, soon, magsisimula na rin sa, uh, sa Masbate and Sorsogon. Um, ang ongoing ngayon ay mga bata, six to twenty-three months. Take note, ito yung mga batang walang may gustong pakainin. Kasi walang national program for the very young children except this one. Although, ang Sorsogon nagsimula na rin, meron na rin silang mga feeding program for the very young children. Kasi yung daycare, di ba, uh, these are two and a half years old to about four, I think, or so. D S W D yan, national program din natin yon. Ang DepEd naman, malaki na yung bata. Eh, sabi ko kanina, di ba, first one thousand days, very critical. So, ang kailangan natin gawin talaga, magkaroon ng more programs, feeding programs for the very young children. Again, why? Kasi pag lumampas na yung dalawang taon ng bata at siya ay stunted, stunted for life. Ayaw nating mangyari yan sa ating mga anak. Kaya yung gano'n na lang yung campaign ng Department of Health, uh, ng P I A, ng iba pang, at kayo na rin nakasama namin sa media, na siguraduhin yung kapakanan ng mga buntis at mga batang wala pang dalawang taon ay uh, mauuna sa lahat ng proyekto.
Sa tala kan ahensya, kabali sa may mga naitalang kaso nin malnutrisyon iyo ang probinsya kan Camarines Sur, Catanduanes, Masbate asin Sorsogon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Richin Bue.
Maniba-ibang produkto tampok sa Agraryo Merkado sa Kampo kan D A R asin P N P Bicol. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
Manlain-lain na produkto ang mababakal ngunyan sa laog kan Kampo General Simeon Ola sa Legazpi City. May prutas, gulayon, native delicacies asin kadakul pang iba. Saro sa mga may pwesto digdi si Nanay Jenna. Ugma siya na natawan sinda nin pagkakataon na maidara asin maipabakal an saindang produkto sa laog pa kan kampo. Istorya niya, saro sa mga suki ninda sa pwesto ang mismong mga personahes kan kampo na dakulang katabangan man andara para sa siring niyang sadit na negosyante.
Maganda po yung opportunity namin na ano, mem- ang agrarian beneficiary kasi nabigyan kami ng opportunity na magtinda dito sa la- ang loob ng Camp Ola. Maganda po kasi anong Lahat po naubos yung paninda namin. Uwi kami walang dala. <laughs>
Aboton sa trentang paratienda an natawan nin pagkakataon na makapaglatag nin pwesto sa laog kan kampo bitbit an kanya-kanyang produkto. Sigun sa pamayo kan Community Affairs Section kan Regional Community Affairs Development Division na si Police Major Vanessa Aquitan, naging posible ang aktibidad sa pakikipagtabangan sa inda kan D A R Bicol, kung sain obheto kan programa na matabangan ang mga lokal na paraoma sa Albay na maipabakal an saindang mga produkto.
Ang pinaka main objective po kung bakit may ganito po tayo is para, ang unang-una po talaga is para matulungan po natin yung mga local farmers natin na kumbaga eh, uh, maibenta yung kanilang mga produkto. Kumbaga mailapit dito na po mismo sa loob ng kampo. Joint effort po ito ng uh, P R O five and then ng uh, D A R Regional Office five.
Inapod ining Agraryo Merkado sa Kampo na pinuunan kan dating P N P Bicol Director Police Brigadier General West Raimundo Obinque. Disyembre kan nakaaging taon, kan ipadagos man ini ni Police Brigadier General Andre Dizon.
Sa ating mga kababayan na nandyan, mga kapwa Bicolanos, kung nakikita po natin, eh, ito po yung tulong na maibibigay po ni P N P, ni P R O five sa ating mga lokal na, uh, magsasaka. So kung kayo po, eh, kumbaga, madalaw man lang dito sa kampo or malapit <laughs> lang dito sa kampo, maaari nyo pong dalawin ang ating mga local farmers at nang sa gayon po itangkilikin ang ating mga produkto mismo, yung mga produktong inilalako po nila.
Bukas man ini sa publiko na mawot magbakal kan mga produktong makukuha sa kampo. Kada Biyernes na na ini pigigibo poon alas nuwebe nin aga sundo alas singko nin hapon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Wedding coordinator na nag-a la groom, viral online, makalihis na pasanon ang bride, ngani dai madugian ang sulot kaining gown. Si Danica Garcia sa detalye.
Abot langit ang kaugmahan kan twenty-nine anyos na wedding coordinator sa Goa, Camarines Sur na si Junjan Pakay. Makalihis na magdara nin kilig sa netizens ang mga sweet na ladawan niya na puro pasan an sa iyang bride. Este, an sa iyang kliyenteng bride. Sa mga litrato kayang ini, huhunaon na sinda an bagong kasal. Alagad wrong daayan, sabi ni June. Coordinator da siya, asin bako an groom. Istorya niya, to the rescue sa naman siya sa bride huli ta malaboy an agihan pasiring sa mismong reception. Kaya dai na siya nagduwa-duwa pang pasanon an bride. Dai niya sa nadahunaon na ang mga eksenang ini an ma-viral.
Yung post ko naman, um, laro-laro lang, wala naman talaga akong intention na like kung, um, actually hindi ko in-expect na magva-viral yun. Bale, um, nung, nung sinend niya sa akin yung picture, katuwaan lang din, katuwaan lang na uh, pinost ko sa Facebook account ko. Tapos yun na, sunod-sunod na yung ano, sunod-sunod na yung na-feature na ako sa iba-ibang um, news.
Sigun kay June, nakatuodan niya na ini sa saiyang limang taon ng trabaho bilang dugang na serbisyo sa saindang mga kliyente. Enero twenty-five, kan ginibo ang seremonya sa banwaan kan Tigaon. Siya mismo ang nagpresentar na pasanon ang bride mantang pig-aralayan man kan sa iyang mga pag-iriba ang groom, ngani ang mga ini, anday madugian. Garden wedding kaya ang tema kan kasal, asin nagkataon man na mauran.
Bale, pagod na din pagod na din that time si groom. At since ah, ano nga maputik nga doon sa ano, may putik nga doon sa portion na ah, pipicturan. Ngayon, ayoko naman na madumihan yung wedding gown ni bride and also yung suit ni groom. Bale, ako na lang yung nag-initiate na ah, tawag dito, ah, ah, buhatin si bride.
Ang karahayan kan grupo ni June ang labi man na naapresyar kan bride na si Mary Joy.
Yun naman po kasi nangyari 'to, yun nga, pictorial. So med- medyo nagmamadali na. Tapos siya yung siya, siya kasi yung, yung katabi ko nung nangyari yon kasi nag-a-assist. Tapos sabi ko kay Sir Jay, Sir Jay, ah, sabi ko naka-heels ako, maputik yung daan, maputik, lulubog yung ano, yung heels ko, baka sabi ko matumba. So ang ginawa ni Sir Jay, yun, dali-dali niya akong kinarga patawid dun sa photoshoot nga. Pero si mister ko kasi nasa likod, inaalalayan din naman ng isang assistant din po ni Sir Jay. Hindi na rin naman ako nabuhat ni husband kasi nga si Sir Jay na yung gumawa kasi yun nga, biglaan.
Asigurasyon naman ni June na ang mga pag-umaw na sa iyang naresibe, gagamiton niya man na inspirasyon ngani mas maging marhay na wedding coordinator. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!